Magandang gabi po sa inyong lahat. Purihin po ang Panginoon. Muli po ay tayo po ay sama-samang magpupuri at magbabalik ng parangal sa ating pong Panginoon sa pamamagitan ng papuring awit at sa pananalangin ngayong gabi po. Ayan po, thank you po sa lahat po ng walang sawang sumusuporta sa channel po natin. Maraming salamat po sa inyo, mga kamarfhey, mga kapatid kay Kristo. At ngayong pong gabi ay tayo po ay mananalangin at magpupuri sa Panginoon. So, pangunahan tayo. Opening prayer, yes ah.
Maraming Diyos, makapangyarihan. Pinupuri ka po namin at pinapasalamatan buong maghapon na ito na ingatan niyo kami. Kami po ay humingi ng kapatawaran sa mga nagagawa po namin. Gabayan niyo po kami sa aming gagawin ngayon sa araw po na ito. Ikaw ang aming dalan sa
Amen.
Amen.
At ang pundasyon po ng ating pong pananampalataya, kagaya po ng sinasabi po ng salita po ng Diyos, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Amen. Siya po yung pinangako. Sabi nga ng John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino mang sumampalataya ay di mapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po doon, namang sumampalataya, binigay daw po ng Diyos ang kanyang bugtong na anak. Ibig pong sabihin, ang atin pong Panginoong Jesucristo, ang bugtong na anak ng Diyos, binigay po siya para sa ikapagpapatawad ng ating kasalanan. Pagkat hindi po natin kayang tubusin ang ating mga kasalanan, hindi natin kayang tubusin yung kasalanan. Kaya ang Diyos po ang siyang nangako o yung nagkaloob ng handog para mapatawad po yung ating pong mga kasalanan. Sabi po ng 14:6 po ng John, ay ako ang daan ng katotohanan, sinabi po doon ni Jesus. Ako ang daan ng katotohanan. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan. Nais nating mapunta ng langit. Sabi nga niya, siya po yung daan para tayo po ay maligtas. Nasaan po ba ang Ama? Di po ba nasa langit? Amen. Wala daw pong makaparoroon sa Ama, kundi daw po pamamagitan ng Panginoong Yesus. Gawa 4:12, ang sabi po doon, Ay wala daw pong pagkat sa silong ng langit ay walang ibang pangalan na ibinigay ang Diyos sa ikaliligtas ng tao, kundi pangalan lamang po ng ating Panginoon. John chapter 11 verse 25, sabi po doon ay ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Mananalig sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Ibig pong sabihin, kung nananalig po tayo sa Kanya, tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po kasi doon, ang nananalig sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Pero kapag tayo po ay nananalig, tunay na meron po tayong pananalig sa Panginoon, ibig pong sabihin ay hindi ka lang basta nananalig. Dapat namumuhay ka din sa kabanalan. Tuwiran, kung ano po yung kalooban po ng Diyos, yan po yung nagawa po natin. So, yan po ang pundasyon ng ating pananampalataya. Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Kaya ngayon po tayo po ay magpupuri.
Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makalihika, sa'yo ay puminsan.
Ang puso ko,
Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makalihika at sa'yo ay puminsan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Loobin mo,
Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta.
Daluyan ng walang hanggang mga papuri pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. O minamahal po namin aming dakilang Diyos na mabuti, tapat, O Diyos na pagmahal, matulungin, mahabagin, O Diyos, Diyos na aming pong tagapagligtas, Diyos na aming pong
Ikaw ba ay nagdaranas ng pagsubok? Maaring di mo alam kung paano o ano ang sagot sa iyong mga suliranin. Kung minsan ay tila ba nawawalan ka na ng pag-asa. Ang Diyos ay hinihintay ka. Lumapit ka lang sa Kanya at manalangin. Ipapanalangin ka din namin kahit na hindi tayo magkasama.
Maging sa lahat po ng mga nanonood sa gabi pong ito, Panginoon, pagpalain mo po sila, nasa kanila pong tahanan, O Diyos. Ikaw ang Diyos na kumilos at mangusap at magturo po sa kanila kung ano yung dapat po, kung sino po ang dapat na sampalatayanan, kilalanin bilang Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay, sapagkat ikaw lamang ang Diyos na nagbibigay po sa amin ng buhay, O Diyos, na patuloy na sa lahat na kumikilala, O Diyos, at sumasampalataya sa iyong dakilang pangalan. Salamat po aming Ama, sa pangalan ng aming pong Panginoong Jesucristo, O Diyos.